Sa pinakabagong hearing sa Senado sa problema sa Bilibid, isinalaysay ni DG Catapang ang mga minana niyang problema at wala naman di umanong nagbago sa kultura ng Bilibid nang maupo si dating DG Bantag.
Yung kultura po doon sa loob ng kulungan na hindi naman po nagbago.
Pati ang pagkamatay ni Percy Lapid ay muling binanggit ni DG Catapang at doon na din di umano nanggagaling ang middleman kung sino ang uutusan para ipapatay ang tao. At ang paglaganap ng cellphone sa mga nakakulong, inamin ni DG Catapang na sila din ang middleman sa droga.
Aaminin po natin yan na yung mga mismong nakakulong dahil laganap ang paggamit ng cellphone, sila po yung middleman din sa drugs.
At nang pumasok nga itong previous administration ni DG Bantag noong 2019, ay wala naman di umanong ganap na pagbabago sa BuCor.
Nung pumasok naman yung previous administration, 2019, hindi naman po nagkaroon ng ganap na pagbabago sa BuCor.
At nagtayo di umano si Bantag ng kanilang sindikato sa Bilibid dahil nagpasok ito ng 70 na katao galing sa ibang ahensya.
Sila po ang nagtayo ng kanilang grupo o kanilang kumbaga ano, kabal o kanilang kung sindikato.
Ano ibig sabihin nun? Sino ang tinutukoy mo?
Si ano po, si DG Bantag, yung dating DG.
Sinalo din di umano ni Catapang ang problema sa mga PDL.
Ang sinalo ko pong problema nung pagpasok ko noong October 24 last year, nagsalita po yung mga PDL na, "Sir, pwede po ba kaming magsalita na? Kami po yung mga pinagsasaksak, ito yung mga sugat namin."
At hinalungkat din ni DG Catapang ang mga proyekto ni Bantag na mga anomalya di umano sa ipinatayong tatlong building para sa mga preso. Pero tuloy ang proyekto.
Ang pinipresent mo ngayon na reforms ay itutuloy nyo yung mga ginawa dati.
Opo, itutuloy po.
Yun naman pala eh. So,
Mag-isang taon na si DG Catapang sa BuCor. Ang tanong, dapat pa bang ibintang sa mga dating BuCor official kung ano ang pagkakamali?
Di ba trabaho mo na iayos, ipagpatuloy kung may tamang ginawa o hindi dapat ibintang lahat doon sa nakaraang administrasyon ng BuCor kung ano yung pagkakamali ngayon.
Kaya nga po.
Yun ba ang gusto nating palabasin ngayon?
Tara, panoorin natin ang naging pahayag ni DG Catapang dito.
Na in 2013, nagpasa po ng batas para i-address po lahat yung mga problema ng BuCor for the last 50 years or at the time 40 years. No? Ang problema po dito, ang nangyari, Lalagyan po ng mga regional prison, pero wala rin naman pong naibigay na pera. Kaya ganun pa rin, umabot po rin po tayo sa 51,000. Pangalawa, nung create po itong batas na to, ang sabi doon sa batas, lahat ng pwedeng o gusto mag-uniforme, nag-uniforme. Mag-uniforme na. Kaya po, yung mga civilian dito na nakapag-college graduate, nag-apply ng trabaho, binigyan kagad po ng ranggo ng Lieutenant Colonel. At ang iba po dito, prinomote po ng general, no? Parang nag-pass lane. Pero sa military po o sa uniform personnel, ang initial rank dapat lang po, kung technical ka, kapitan. So talaga pong na-fast track lahat. Kumbaga ano, wala namang alam pa paano magpatakbo ng kulungan, eh nabigyan ng posisyon dahil nga po, dahil dun sa batas na yon. Nung nailabas na po yung implementing rules and guidelines para ma-implement ito, natapos po ito 2019. Ang problema po, yung mga nag-apply ng 2013, na sinabihan sila within 5 years dapat ma-comply nyo para ma-validate yung posisyon na pinagkukuha nyo, 1,400 po ang invalidated. Kaya po, yung mga tao ng BuCor na dapat nagpapatakbo ng BuCor ngayon na may mga ranggo, eh invalidated po sila. No? Sa totoo lang po, ang nagpapatakbo ng BuCor na may ranggo at karapat-dapat na validated ng civil service, eh sasampu. Anim po dito ay mga technical officer at apat lang po at talagang mga officers na mismong humahawak ng mga PDL. No, kasi yung technical officer, mga nurse, doctor, yun po. So ganun po ang minana nating problema. Bukod pa dyan, yung kultura po doon sa loob ng kulungan na hindi naman po nagbago dahil nga po walang sense of duty, no? Kanya-kanyang diskarte, no? Na dumating na po sa punto na ang pinaka-penultimate na nangyari po, yung nag-take over po ako, eh napatay na po si Percy Lapid dahil doon na rin po nanggagaling yung mga middleman, kung sinong iutusan na para ipapatay isang tao. Na, naging sentro na rin po ang BuCor. Aaminin po natin yan na yung mga mismong nakakulong dahil laganap ang paggamit ng cellphone, sila po yung middleman din sa drugs. No, sabi nila, eh, kung mahuli man kami, Unang-una, hindi sila basta-basta makakapasok sa amin dahil kontrolado ng BuCor ang pagbisita. So, pati po yun. Nahawakan po nila yung drug problem kaya pag nagte-testify po ang PDEA, NBI, sasabihin nila, dito po galing ang transaksyon ng mga drugs. So yan po lahat hinarap ko, no? Sabay-sabay ko pong hinarap yan. And then of course, nung pumasok naman yung previous administration, 2019, hindi naman po nagkaroon ng ganap na pagbabago sa BuCor. Ang kabaliktaran po ang nangyari, nagdala po siya ng tao niya, mga 70, na galing sa labas, galing sa ibang ahensya. Sila po ang nagtayo ng kanilang grupo o kanilang, kumbaga ano, kabal o kanilang kung sindikato.
Ano ibig sabihin nun? Nagtayo ng grupo, hindi consistent sa batas ng 2013, walang in-apply na civil service rules?
Opo. Opo.
Paano makakasweldo yun kung hindi...
Kasi po galing po sila sa isang ahensya ng gobyerno.
Diretsuhin mo na, sinong tinutukoy mo?
Sa BJMP po sila galing.
Sinong tinutukoy mo?
Si DG Bantag, yung dating DG.
So nagtayo siya ng sariling grupo ng tao.
Nagdala po siya lahat na sabi niya, hindi ko mapagkatiwalaan kayo, pasensya na kayo.
So these were detailed, these were...
Opo, tinanggal po sila lahat sa posisyon. For
Hindi po. Paano sila nakapasok? So dapat yun eh, may concurrence.
secondment po,
Yun, secondment. O di, meron din prosesong dinaanan.
Mr. Chair. O, pero po nung dinala sila dito, mga ranggo lang po nila, mga tinyente, kapitan, pinapromote po sila ng colonel at saka general. Dahil po ang posisyon na inoccupy nila sa bagong batas ng RA 10575A equivalent to that position.
So hanggang ngayon, ay nandun pa sila.
Natanggal po sila nung pumasok ako.
Paano natanggal? Pinangunahan mo yung pagtatanggal o kusa nagbitiw?
Ang una po, nirelieve ko po lahat ng tao ng BJMP. Binalik ko po sa kanilang mother unit. Pero nga po, dahil nga sa 3 taon silang, itong mga tao naman dito sa BuCor, 3 taon din na hindi na ba, naka-floating. So pagpasok po ng mga nakaupong mga BuCor, doon naman po ako nagka-problema, no? Ang sinalo ko pong problema nung pagpasok ko noong October 24 last year, nagsalita po yung mga PDL na, "Sir, pwede po ba kaming magsalita na? Kami po yung mga pinagsasaksak, ito yung mga sugat namin." Tapos yung mga BuCor employees din na correctional officers na pinagugulpe ng previous administration, lumabas rin sila, nag-file din po sila ng kaso. Ako naman, na-discover ko na nag-iwan ng pera ng 1 billion pero hindi naman po pala natapos yung project.
So what you're saying here is that there were lapses during your predecessor's time that led to your present predicament.
Pero
Eh, di ba trabaho mo na iayos, ipagpatuloy kung may tamang ginawa o hindi dapat ibintang lahat doon sa nakaraang administrasyon ng BuCor kung ano yung pagkakamali ngayon.
kaya nga po,
Yun ba ang gusto nating palabasin ngayon?
ang sinasabi ko po, Mr. Chair, hindi naman so nagbibintang ako. Iyon lang po ang minana ko mga problema. Sa 50 years na nandyan ang BuCor, hindi nagpagawa ni isang kulungan na bago.
Pero may sinasabi kang naiwan na 1 bilyon na sino ngayon ang magde-determine, magdedesisyon kung saan gagamitin, ipagpapatuloy mo ba? Medyo malaki-laki yung 1 bilyon.
Nag-retrieve po rin ako ng Bureau of Inquiry at kaya nakapag-file po kami ng plunder case sa kay Bantag. Pero ngayon po, kausap namin yung mga nagpagawa niyan, mga kontratista, sabi nila, "Sir, tatapusin po namin yan kahit lugi kami." Pero,
Ano ba yung gagawin nga? At least siguro you will be aided by COA reports, audit reports.
opo,
Hindi naman yung basta-basta, ito mali ang ginawa mo. Eh, kailangan to may basihan. So, ano-ano ba yon? Ito ba yung hinukay doon na malalim? Ano, yun ba yung sinasabi mo?
tatlo pong buildings po na pinagawa sa Palawan, sa Davao at saka sa Leyte. Nag-allocate po ng 30 300 million. Hindi po natapos. Pero nakubra na po yung almost 1 billion. Pati sa CIW at saka sa San Ramon. Nakubra na po yung pera, pero 50% lang po ang natapos na pa mga building.
So pag natapos ito, sabi mo, tatapusin din ng mga kontraktor, makakaalwan ba doon sinasabi mong 51,000 ngayon, na dapat ay 12,000 lang, mga PDL?
Makakaalwan po, Mr. Chair, mga 5,000 po ang maililipat kung matatapos po yung mga building na yan.
Yun naman pala, kailan matatapos yun?
Yung isa po, baka end of the year, yung...
So, ang pinipresent mo ngayon na reforms ay itutuloy nyo yung mga ginawa dati.
Opo, itutuloy po.
Yun naman pala eh. So, kailan inaasahan natin na matatapos ito?
Hopefully po, yung dalawang building matatapos this year, pero yung isang building po talaga yung kontratista, wala nang talagang kakayan.
Leyte and Palawan.
Palawan at Davao po, Mr.
Davao, in Leyte, hindi na matatapos.
Chair. Hindi na po kasi wala talaga pong pera na may lalabas yung contractor.
So, at least two-thirds matatapos. Go ahead, go ahead.
And then nga po, ito na po yung mga ginagawa ko ngayon.
Ina-assess ko po yung capability ng BuCor kasi wala pong doctrine, wala pong organization structure, walang training, wala kaming leadership, wala kaming personnel na qualified at of course, most important, yung facilities. Pero kahit ganun pa man ang nangyari, nakapag-transfer na po ako ng PDL na 1,000 sa Iwahig at saka sa Sablayan. At nagta-target pa rin po ako na maglipat ng 4,150 na PDL next year para sa ganun maibsan ang problema sa maximum. Nung umupo po ako, nakapagpa-release na po ako ng 5,600 PDL, no, from November 2022 to August 2023. And then po, nag-dismantle na po ako ng Cobol na 2,812 doon sa lahat po ng building ng New Bilibid Prison sa maximum. And then nagpagawa na po ako ng General Order, Comprehensive Administrative Machinery for the Bureau of Corrections para po magkaroon ako ng kapangyarihan na supilin at parusahan lahat ng mga kawani na hindi susunod sa mga naaayong batas para bantayan at siguraduhin ang security ng mga PDL.